Sir? Lungos na lang kayo? Double Dragon at saka Lungos. Pasko ngayon, oh, Pasko. Pasko hindi. Pasko. <laughs> Ako magbayad sa pamasahe nyo. Basta masagot yung tanong ko. Ha? Ha? Hindi ko mahirap yung tanong ko. Double Dragon na. Ang Double Dragon galing dito, 65. Ang Lungos galing dito, 51. Ang tanong ko sa inyo, ako magbayad sa pamasahe niyo, hindi kayo magbayad. Anong bus sinasakyan nyo? Golden Dragon. Ano bang mga pangalan sa bus sinasakyan nyo?
Ito?
Oo, ito. Hindi, may pangalan to eh.
Company, company.
Oh, company. Anong pangalan? Oo, tingnan mo na. Nandito din eh. <laughs> Nandito sa ticket eh. Oh. <laughs> Hindi. Hindi. Libre yan. 65 plus 51. Oh. Anong bus to? Anong ngalan sa company? Anong ngalan? <laughs> Ah, lugi si ate. Tiningnan niya. Nakita pala yung ID. <laughs> Talo ko, War. Talo. Nakita ko ang ID ko. Nakaharap ko ang ID ko. <laughs> Huwag ka na magbayad. Usapan to eh. Usapan yun eh. Ako na magbayad dyan. Okay na yun. Natalo ako ni ate kasi nakita niya ang ID ko. <laughs> Dapat kabaliktad pala to, War. Yung ID ko, nakaharap ni ate eh. Lugi ako eh. <laughs> Oo na, okay na yun. Usapan yun eh. Oh, pamasko ko yan sa inyo ah. Ay, ingat, ingat kayo sa biyahe. Ang galing, ang galing ni ate, nakita ko lang ID ko. <laughs> Santa Cruz. Matagal ka na nasakay dito, Nanay? Na bus na to, matagal ka na? Pangalawang sakay mo na. Pasko ngayon ah. Pasko. Pasko. Senior to? Senior. Ah, senior. Ililibre kita, Nanay, ako magbayad yan. 68 to ha, 68. 68. Tatanungin kita, Nanay. Anong pangalan sa bus na to? Company? <laughs> Ano yung ni Nanay? Oh, libre na yan ay. 68 yan. Oh, regular passenger, ang bilis nakasagot ni Nanay. Wala dito nasakay, wala. Wala na Agustin. Okay na yan ay. 68, libre yan. Pamasko ko yan sa'yo. Ha? Ito si Sir, hindi na ito, narinig na si Sir eh. Narinig.